Ngayon, mga boss, ipapakita ko sa inyo yung ibang diskarte ko sa paggawa ng baluster gamit pa rin yung hulmahan na ginawa ko. Magkapareho lang yung diskarte pero ito diretso yung pagtrabaho. Hindi ko na pinapatuyo yung baluster. Ang una kong ginawa, mga boss, naghalo muna ako ng buhangin at simento. Ang ratio ng halo ko 1:1. Kung gaano kadami yung buhangin, ganon rin kadami yung simento. Ganyan talaga yung halo para mas matibay yung baluster na ginawa ko. Yung nilagay ko na tubig dito, tamang-tama lang para hindi malabnaw at hindi malapot yung halo ko. Yung tamang-tama lang talaga yung halo. Kasi pag malapot, mahirap padikitin yung halo. Tapos pag malabnaw, hindi masyado matibay yung baluster na ginawa ko. Kaya tama-tama lang yung halo ko dito. Hindi malabnaw at hindi malapot. Yung paggawa ko dito, mga boss, magkapareho lang sa paggawa ko nung una. Ang kaibahan lang doon, mga boss, pag naglagay ako ng pangalawang halo, pinapatuyo ko muna. Hindi katulad nito na yung pangalawang paglagay ko ng halo, binubudburan ko lang ng tuyo na simento para tumigas yung halo na nilagay ko na pangalawa. Diretso-diretso na yung paggawa ko sa isang baluster. Pinapatuyo ko talaga sa tuyong purong simento yung baluster. Mas magastos lang to kaysa doon sa isang diskarte ko. Kasi mas maraming magagamit na simento dito na diskarte. Pero mas matibay ito na paggawa. Yung height pala dito sa ginawa kong concrete baluster, 47 cm. Tapos yung kapal ng baluster, 14 cm. 20 pieces yung ginawa ko na baluster. Kasi yung kailangan na baluster doon sa kakabitan ko na balcony, 20 pieces yung kailangan. Tapos yung ginagamit ko na simento, mga boss, Portland. Kasi yung Portland matibay talaga pag gumagawa ka ng mga ganito, baluster o molding design. Kaya sa mga nagplanong gumawa ng baluster na gamit to na teknik, gumamit kayo ng Portland. Tapos dapat talaga, mga boss, huwag kang manghinayang maglagay ng purong tuyo na simento para madali lang tumigas. Kasi pag konti lang yung nilagay mo na purong tuyo na simento, tapos basa pa, tapos tinapalan mo na, pwede matanggal yung una mong nilagay na halo. Pwedeng hindi matapos ng madali. Tapos kung malapit na matapos, dapat talaga yung halo mo malapot-malapot na para mapurma na agad kasi hindi mo na tinatapon yung halo. Lagay mo na lang yung halo sa hulmahan tapos dinidiin mo na lang doon sa baluster na ginawa mo. Tapos kung kumukuha ka ng halo, mga boss, dapat talaga yung baluster dinidistansya mo doon sa hulmahan para hindi masira yung baluster na ginawa mo. Tapos sa huli paggawa ko, mga boss, pinupuruhan ko talaga ng tuyo na simento pag napurma na yung baluster. Tapos kung maglagay kayo ng tuyong purong simento, mga boss, dapat talaga nakadistansya doon sa hulmahan. Kasi pag maglagay ka ng tuyong purong simento tapos pinapaikot mo doon sa hulmahan, masisira talaga, mga boss. Ito, mga boss, madali lang talaga to pag mason ka na magaling, yung marunong na mag-overhead. Pero kahit hindi ka mason, pwede mo rin to magawa. Basta gustuhin mo talaga na matuto na gumawa ng ganito. Yung pagpakinis ko dito, mga boss, yung gamit ko lang talaga dito, mga boss, simento lang at tubig. Tapos medyo malapot para madali lang kuminis. Yun, mga boss, ang isa sa diskarte ko sa paggawa. Marami pang diskarte, mga boss, sa paggawa ng ganito gamit tong ganitong hulmahan. At sa hindi pa nakapanood sa paggawa ko sa pattern at sa pundasyon sa baluster, papakita ko sa inyo yung paggawa ko. Ang una kong ginawa, mga boss, gumuhit muna ako ng pattern para sa baluster. Yung gamit ko dito, lapis at triangle at papel lang. Pagkatapos ginupit ko at pinattern ko sa plain sheet. Kasi itong plain sheet, mga boss, ito yung gagamitin ko pang hulma sa baluster. Ito talaga yung maging pattern sa gagawin kong baluster. Pagkatapos ko nagawa yung hulmahan o pattern sa baluster, dito nagputol na ako ng bakal. Itong bakal gagamitin ko to para sa pundasyon sa gagawin kong baluster. Yung ginamit ko dito na bakal, 10 mm. Gumawa ako ng porma na buhangin para sa pundasyon sa baluster. Dito ako magbubuhos para magawa ko yung pundasyon sa baluster.
Pagkatapos dito naghalo na ako. Yung ratio ng halo ko 1-1, isang sako ng simento at isang sako ng buhangin. Pagkatapos ko nahalo yung simento at buhangin, dito nilagyan ko na ng tubig at hinalo ko na para mabuhos doon sa gagawin kong pundasyon para sa baluster. Yung halo ko dito mga boss, malapot para mas matibay yung gagawin kong pundasyon para sa baluster. Pagkatapos nilagay ko na yung bakal para sa pundasyon sa baluster. Kailangan talaga ilagay yung bakal sa gitna ng halo. Makalipas sa isang oras dito hiniwa ko na yung pundasyon sa baluster. Kailangan talaga hiwain na hindi pa matigas yung halo para madali lang mahiwa. Makalipas sa isang gabi dito tinanggal ko na yung pundasyon para sa baluster. Yun mga boss ang paggawa ko sa pundasyon sa baluster.